Magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ayan, oh, stand fan, ayan. Ang problema nito, umuugong lang siya. Pero kung iikot nito, maganda naman yung ano niya, yung ikot ng LC. Tsaka kung kakapain nyo to, ano, walang tama yung ano niya, yung bushing, walang alog. Pero hindi siya gumagana. Ayan. Isaksak natin, tingnan natin kung ano siya, kung aandar. Ayan. Ito yung mga switch niya, ayan. Ito. Pindutin natin yung number 1. Ayun, ayaw, oh. Number 2, puro ugong lang. Ayun, kung pagmamasdan nyo, 2, tsaka 3. Yan. Ganyan lang ang ano, ang gana ng electric fan na to kapag ano, pag isinaksak nyo. Maganda naman yung LC. Wala naman tama yung bushing shafting niya. Dito tayo tututok sa may likod niya. Titingnan natin kung ano, kung may problema yung ano niya, yung sa capacitor niya. Yan. Bunutin natin. Ayan, ito yung capacitor nyo. Kung pagmamasdan nyo, ano, putol yung isang linya ng ano, ng capacitor. Titingnan natin pag pinagdugtong natin to, kung gagana siya o may problema pang iba. Hihinang muna natin to. Pero bago yan, testerin muna natin yung ano, yung capacitor niya kung okay. Kasi naputol to eh. Ito, ilalagay natin sa times 1K. Ayan. Ang capacitor niya ay 1.5 microfarad. Yan. Tetesterin natin kung okay pa siya. Ayun, oh. Malakas ang ano, ang palo ng capacitor. Ibig sabihin, okay pa ang capacitor. Ngayon, ang gagawin natin, ibabalik natin, titignan natin kung ano siya, kung magno-normal.
Ayan, nahinang na natin yung ano, yung capacitor niya, naibalik na natin. Ngayon, ang gagawin natin, isasaksak uli natin siya. Yan. Ngayon, anuhin uli natin yung switch niya. Ilagay natin sa number 1. Ayun, umiikot na siya. Oh. Sa number 2. Number 3. Ayan, gumana na uli yung ano, yung electric fan. Bali, ang naging problema lang niya, itong capacitor. Kasi kapag may problema ang capacitor, natanggal ang wire, kaya open siya, umuugong lang siya. Pero ang pinakaano niya rito, dito, yung pinaka-bushing at shafting niya, okay rin naman. Kaya yan, nangihinang uli natin yung ano, yung capacitor niya, gumana na uli. Lagay uli natin sa number 1. Yan. Ayan o, may nagawa na naman tayo isang appliances. Ang problema niya, natanggal lang itong ano, yung linya ng capacitor, kaya umugong siya. Pero nang ibalik natin yung hinang niya, bumalik na uli yung hangin. Sige po, maraming pasalamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para natin masusubaybayan niyo. Sige po, maraming pasalamat.